So ayun, dahil marami pang hindi na-update sa ating challenge o sa ating history challenge, marami pang hindi gumamit ng hashtags o nag sa ating post kani-kanina lamang sa ating caption, ay ganito na lang ang ating gagawin. Kailangan kapag sumagot sa ating Philippine History Challenge ay naka-react ka, nakapagbahagi ka sa iyong mga followers, at saka ginamit mo ang hashtag Roland History Challenge. So ayun, yon ang ating mechanics. Pag nasagot mo, meron kang 3 0 gloves. Kauna-unahang tanong sa araw na ito. Ready na ba kayo? Katanungan. Sino ang kauna-unahang tao na nakapag-imbento o naka-imbento ng lighter? Dapat nakalagay sa inyong sagot ang ating special hashtag Roland History Challenge. So ayun, aantayin ko yung inyong mga sagot. Paunahan na, let's go!